bastos, gago, barumbado, mamamatay tao. Yan yung bansag sa iyo ng mga kritiko. Hindi naman kasi ikaw yung uri ng pangulo na aming nakasanayan. Sapagkat ang mga kilala naming mga leader ay formal at desente kung humarap sa mga mama mamayan subalit sa diyang salungat ang iyong katangian. Ikaw lang naman kasi yung natatangin pangulo na bumastos sa mga pari at simbahan. Kahit ang Panginoon ay hindi mo pinalagpas at minura mo ng lantaran. Marami ang Sayo, dahil kampun ka raw ng katiliman, ngunit ang hindi nila maintindihan nang na minura mong Diyos ay ang Diyos na sinasamba ng mga oligarko, ng mga magnanakaw at ng mga ganit sa kapangyarihan, ibang iba sa tunay at dakilang Diyos na sinasamba ng karamihan." Hindi man kami laging sangayon sa iyong pananalita, ngunit labis kaming nagpapasalamat sa nagsusumigaw mong mga gawa, oo. Din hindi maganda ang iyong imahe sa publiko, ngunit sa kabila ng lahat ay di may pagkakailang labis kang minamahal ng milyon-milyong mga Pilipino. Ikaw lang naman kasi yung bastos na nagmulat sa aming mga mata, ang naglantad ng mga kasinungalingan at pangaabuso ng media, ang sinasabi nilang gago pero siya rin pumuksa sa mga iligal na droga, ang naglinis at Tumapos ng problema hinggil sa tanimbala. Ang barumbado na nagpahina sa puwersa ng mga terorista. Ang patulog-tulog lang daw pero maraming naipatayong infrastruktura. At ang sinasabi nilang tamad na presidente pero kay raming nagawa sa gitna ng pandemya. Ikaw yung bastos. Pero malaki ang respeto sa kalikasan sa pagpapalinis ng Burakay at Manila Bay ay paulit-ulit ka naming pasasalamatan. Ikaw yung sinasabing mamamatay tao ngunit magandang bukas ng kabataan ang ipinaglalaban. Marami man ang galit dahil wala ka raw pakialam sa karapatang pantao. Oo, karapatan ng mga kriminal na napapatay ng mga pulis at sundalo dahil para sa'yo, mas mahalaga ang buhay ng bawat inosenteng Pilipino may napapatay ng mga kriminal at terorista sa bakbakan. Ang iyong mga kritiko ay nagsisilabasan, gumagawa ng ingay sa social media at nagpoprotesta sa mga daan pero kay sakit sa pakiramdam natikum mong kanilang mga bibig kapag ang napapatay ay ang mga pulis at kasundaluhan Ikaw lang yung leader na may pakialam Ang pangulo na nagpakita ng pagmamahal sa mga sundalo at mga kapulisan Ang nagbigay ng malasakit sa mga Pilipinong ng ibang bayan Ang presidente na tumugon sa hinagpis ng mga magulang Ang nagbigay daan sa pagsuko ng libu-libong mga terorista At ang nagsilbing tulay sa pagbabagong buhay ng mga kabataang nalulong sa iligal na droga. Hindi sapat ang ilang taon mong panunungkulan, itinaas mo ang pamantayan ng isang leader na dapat ay humahawak sa pinakamataas na kapangyarihan. Pero sabi nga nila na mas mabuti na yung nabigyan mo kami ng kahit anim na taon kaysa sa hindi man lang kami nabigyan ng kahit konting pagkakataon. Ang pagsaludo sa iyo ay hindi sinyalis ng pagiging isang panatiko. Masama bang purihin ka at pasalamatan sa pagiging isang mahusay na pangulo dahil sa kabila ng mga walang kabuluhang mga kritisismo at sa pilit na pagpapabagsak sa iyo ng mga oligarko, wala kang ibang kakampi kundi kaming mga Pilipino. Hindi kami handa sa pag-alis mo sa pamahalaan, ngunit wala kami magagawa kundi harapin ang masakit na katotohanan, magwawakas man ang iyong panunungkulan at babalik ka man sa pagiging isang sibilyan, magiiwan ka naman ng katiyakan sa aming mga puso't isipan. At iyon ay ang katotohanan, isa ka sa pinakamagandang nangyari sa ating kasaysayan. Sa pagtatapos ng iyong termino at sa nalalapit na pagbaba mo sa palasyo, nais ko lang iparating sa iyo mula sa akin kasama ng milyon-milyong mga Pilipino. Maraming maraming salamat po, mahal naming Pangulo.